Life is short. Ito ang masakit na katotohanan sa ating buhay. Aminin man natin ito o hindi, ay mamamatay din tayong lahat balang araw. Darating ang araw na lilingon ulit tayo sa nakaraan at ang mga desisyon na ginawa natin kaya humantong tayo sa ganitong pagkakataon. May iba na magiging masaya at proud sa kanilang mga naging desisyon sa buhay at may iba naman na puno ng pagsisisi dahil na rin sa desisyon na ginawa nila noong mga nakalipas na taon. Kaya sa video na ito, narito ang ilang bagay na dapat mong iwasan para di ka magsisi sa huli. Una ay ang paghihintay sa tamang pagkakataon. Walang perfect time. Ito ay ilusyon lamang. Kaya bakit ka maghihintay sa pagkakataon na ito? Walang perfect time para magsimula ng negosyo, walang perfect time para mag-travel o simulan ang iyong mga goals. Ang best time para gawin ang mga bagay na gusto mo ay ngayon. Ang paghihintay sa perfect time o tamang pagkakataon ay mauuwi lamang sa pagkasayang ng marami pang oras kakahintay mo sa pagkakataon na di naman talaga darating. Ang pangalawa ay ang pagtulong sa iba. Importante na unahin mo ang sarili mo pero di naman ibig sabihin na huwag kang tumulong sa iba kung kaya mo naman. Di naman ibig sabihin na pautangin mo ang lahat ng lalapit sa iyo, pero tumulong ka para mapabuti at mapaunlad ang kanilang buhay. Tulad na lamang ng channel na ito na ang layunin ni Invest and Up ay tumulong sa pamamagitan ng pag-share ng aking mga life experiences na makakatulong sa mga taong dumaraan din sa mga dinanas ko dati at kung paano ko ito nalagpasan. Ang pangatlo ay ang di pag-take ng risk. Dapat matutunan natin kung paano mag-take ng risk dahil na rin sa rewards na pwedeng idulot nito. Yun nga lang ay dapat maintindihan mo ang pagkakaiba ng calculated at uncalculated risk dahil na rin sa naapektuhan nito ang mga tao sa paligid mo, trabaho, negosyo at ang mental health mo. Ang calculated risk ay ang masusing pag-aaral at pagsasaliksik sa mga posibleng mangyari sa bawat desisyon na gagawin mo. Samantalang ang uncalculated risk naman ay ang paggawa ng desisyon ng walang maayos na basehan at tandaan mo na lahat ng business at investment ay nagsisimula sa risk, kaya ito ang dahilan kung bakit marami ang yumayaman at umasenso. Ang pang-apat ay ang pagsuko sa mga challenges. Great things require time. Yan ang dapat mong tandaan. Walang hack o switch na pwede mong i-on or off, kaya paano ka aasenso sa buhay kung konting problema o challenge lang ay sumusuko ka na. Ang pag-give up ay di lamang pagtanggap na sablay ka, kundi pagkawala na rin ng tiwala sa sarili mo. Ang success ay di nangyayari overnight. Ito ay resulta ng mga pagtanggap mo ng mga challenges, pasensya at consistency. Palagi mong paalala sa sarili mo na oras lang ang namamagitan sa iyo at sa success na pinapangarap mo. Darating din ang success sa buhay mo at papasalamatan mo ang sarili mo na di ka sumuko.
Ang panglima ay di pagsunod sa pangarap mo. Noong bata pa tayo ay marami tayong pangarap sa buhay hanggang sa tumanda tayo at nakalimutan na natin ang mga pangarap na ito. Dahil ang priority natin ngayon ay kung paano mabuhay at bayaran ang ating mga bills. Huwag nating hayaan ang sarili natin na lunurin ang pangarap natin sa buhay. Take steps and actions na kahit busy ka sa ibang bagay ay bigyan mo pa rin ang pagkakataon ng sarili mo na makamit ito. Di mo man makamit ang kabuuan ng pangarap mo, pero at least pagtanda mo ay natikman mo kahit papano na sundin ang pangarap mo sa buhay. Ang pang-anim ay di pagpapahinga. Dahil na rin sa dami ng ating mga bayarin at kagustuhan natin kumita ng maraming pera ay nakakalimutan na nating magpahinga. Yes, importante ang trabaho at pagsisikap na ma-achieve ang pangarap mo, pero bigyan mo rin ng oras ang sarili mo na makapagpahinga at makapag-recharge. Importante ito para makaiwas ka sa stress at sa burnout na kadalasang nagre-result sa mental and health problems. Ang pangpito ay ang pagwo-worry sa lahat ng bagay. Sabi nga ni Robert Downey Junior o kilala din natin na si Iron Man, worrying is like praying for what you don't want to happen. Ang madalas na pag-aalala ay ang pag-iisip ng mga pwedeng maging mali sa lahat ng bagay. Bakit sa halip na mag-alala ka ay di mo nalang ilaan ang oras mo kung paano mo isosolve ang problema mo? Bago ka mag-alala sa isang bagay, isipin mo muna kung itong bagay na inaalala mo ay relevant pa rin ba after a week, one month, or one year. Kung hindi naman, then di mo dapat ito pinag-aaksayahan ng oras. Ang pangwalo ay di pagplano sa buhay. Ito na naman tayo. Enjoy now, suffer later. Well, true, you only live once. Pero bigyan mo rin ng plano ang buhay mo. Gumawa ka ng time frame kung kailan mo dapat maabot ang mga goals mo at yung steps para ma-achieve ito. Di pwedeng tira ka lang ng tira na di pinag-iisipan yung bawat hakbang mo. Ang pagplano ay importante kasi makakatulong ito para makaiwas ka sa pag-aaksaya ng oras mo. Ang pangsyam ay di natuto sa pagkakamali. Nagkamali ka na din, uulitin mo pa. Ang mistakes at failure ay parte ng buhay natin at dito tayo natututo. Kaya sa halip na isipin mo na malas ang buhay mo, gawin natin itong opportunity para matuto at makaiwas kung sakaling mangyari uli sa iyo ito. Dahil kung hindi ka matuto sa mga pagkakamali mo, then walang magbabago sa buhay mo. Ang pangsampu ay sobra sa trabaho. Marami ang trabaho lang ng trabaho na di nila namamalayan na napabayaan pala nila ang kanilang personal na buhay at yung relasyon nila sa kanilang pamilya. Yes, lahat tayo ay kailangan magtrabaho para sa financial needs natin, pero kailangan din nating humanap ng oras para makasama ang ating pamilya. Tandaan na ang trabaho ay di ang buhay mo dahil kayang-kaya ka nilang palitan kapag wala ka na. Kaya kahit gaano mo kamahal ang trabaho mo, humanap ka pa rin ng paraan at ng oras para makasama mo ang pamilya mo.
Ang panglabing isa ay hinahayaan mong kontrolin ka ng iba. Wala naman masamang makinig sa opinyon ng iba, pero di naman dapat na palagi mong sundin ito. May sarili kang buhay at pag-iisip at ikaw mismo ang nakakakilala sa sarili mo. Kaya bakit hahayaan mo ang ibang tao na magdesisyon para sa'yo? Pwede kang makinig sa opinion at advice ng ibang tao para makakuha ka ng idea kung paano mo gagawin o dedesisyonan ang mga bagay-bagay, pero di para ipakontrol mo ang buhay mo sa iba. At ang panglabing dalawa, ang paggasto sa mga bagay na di mo naman talaga kailangan. Imagine mo na twenty-five years old ka at sumusweldo ka na ng fifty thousand pesos per month. Kayang-kaya mo nang bumili ng latest gadget, damit at mag-bar hopping para lang magpa-impress sa ibang tao. At ito ang pinakamalaking financial mistake na pwedeng mangyari sa iyo. Pagtanda mo ay mapapaisip ka na sana inipon mo na lang yung pera o pinansimula mo na negosyo, di sana ngayon ay di ka napipilitan pumasok sa trabaho na ayaw mo o may pambili ka ng gamot kasi may sakit ka na. Kaysa ginastos mo ang pera mo kasama ng mga taong nandyan lang kapag may kailangan sa'yo. Ang pagiging maingat sa mga desisyon at aksyon sa pang-araw-araw na buhay ay makakatulong upang maiwasan ang mga panghihinayang sa hinaharap. Ang pagiging bukas sa pagbabago at pag-aaral mula sa mga karanasan ay maaari magdala ng mas maligayang buhay. Ayan, ayan ang mga bagay na madalas pagsisihan ng mga tao lalo na habang tumatanda sila. Ikaw ba, ano ang mga bagay na ayaw mong pagsisihan pagtanda mo? Type mo naman sa comment section below. At kung mahilig kayo sa mga videos tungkol sa pera, motivation o business, like and share nyo lang ang video na ito at kita-kita po ulit tayo sa mga susunod na video.